Good news naman ito mga tropa sa mga Lakers fans dahil naresolba na ni Coach J J Redick ang malaking problema ng Lakers sa paggamit nito ng Twin Tower lineup at pagbibigay ng minuto kay Anthony Davis bilang power forward at ang paggamit kay Dalton Knecht at Quincy Olivari sa second unit nila. Pero bago yan, hype na hype naman ang mga fans kanina ng Bulls dahil sa nagbabalik na si Lonzo Ball. After two years na hindi siya nakapaglaro dahil sa injury, kanina nga ay nakapaglaro na ito laban sa Minnesota Timberwolves. six minutes under, ipinasok si Lonzo Ball at nakagawa agad ito ng three sa corner at bago maubos ang oras nakagawa ulit ito ng logo three at hindi pa rin nagmimitis. Quick six points para sa kanya, four points naman sa three quarter. Bali may ten points, one rebound, one steal at one assist at may one block for fifteen minutes of playing time. Maganda agad ang ipinakitang shooting nito na may sixty-seven percent, parehong positive sa performance si Lonzo at Zach LaVine na may nineteen points, five rebounds at four assists naman para sa Bulls number one superstar na si Zach LaVine. Parehong healthy na din ang dalawa, hindi na pinalaro si Lonzo Ball sa fourth quarter habang si Zach binigyan pa ng another two minutes sa fourth quarter bago magpahinga. Nakuha nila ang panalo sa score ng one hundred twenty-three to one hundred twenty-five. Samantalang Coach J J Redick planong bigyan ng malaking playing time si Dalton Knecht at Quincy Olivari sa kanilang second unit. Ng mga nakaraang preseason game nga mga tropa ay nagpakita nga ng magandang performance si Dalton Knecht at Quincy Olivari. Last game nga nitong si Dalton Knecht sa laban sa Warriors, nagtala nga ito ng nineteen points, five out thirteen sa three points line sa twenty-one minutes of playing time. Habang si Quincy Olivari naman ay nagtala ng magandang performance laban sa Bucks kung saan meron siya ditong eleven points, five rebounds at two assists sa nine minutes of playing time. Kaya naman napagdesisyonan ni J J Redick na mas bigyan ng malaking minuto ang dalawang batang player na ito na magbibigay ng malaking ambag sa puntos sa kanilang second unit. At ang isa pang gustong gawin ni J J Redick at ang mabigayan ng minuto si Davis bilang power forward at gagamitin ang Twin Tower lineup. Bukod sa naglaro ng sina LeBron at Davis, isa pa sa ikinatuwa ng mga Lakers fans sa naging preseason game ng Lakers noong nakaraan ay ang paggamit ni Coach J J Redick kay Anthony Davis at Hayes na magkasabay noong mga huling minuto ng first quarter. At mukha nagustuhan ng new Lakers coach ang lineup na ito dahil ayon kay Coach J J Redick, magagamit daw talaga nila ang rotation na ito. Ang pinaka nagustuhan daw ni J J Redick ay gamitin si A D sa power forward dahil nakakapag-switch daw kaagad daw ito at may naiiwan pa silang big man sa katauhan ni Jaxson Hayes. Magandang malaman na kahit inanunsyo na ng Lakers coach na gagawin niyang starting five sina D'Angelo Russell, Reaves, Rui Hachimura, LeBron at Davis, ay plano rin talagang gumamit dito ng Twin Tower lineup. Lalo't matagal na rin sinasabi ni Davis na gusto niyang maglaro bilang power forward dahil dito siya mas komportable. Kayo mga tropa, sangayon ba kayo sa plano ni J J Redick na bigyan ng minuto sina Dalton Knecht at Quincy Olivari? Pakikomento naman sa comment section.